Isipin ang magdiriwang ng Pasko ng Pagkabuhay ng buong buhay mo nang hindi nalalaman ang tunay na kahulugan nito. Milyon-milyong tao sa buong mundo ang naglalagay ng mga pagkain sa kanilang mga mesa, bumibili ng mga tsokolating itlog, nagsusuot ng kanilang pinakamahusay na mga damit para sa salo-salo, ngunit kakaunti ang humihinto upang mag-isip: saan ba talaga nagmula ang Pasko ng Pagkabuhay? At mas mahalaga, ano ang ibig sabihin ng petsang ito sa mata ng Diyos? Ang mga susunod na maririnig mo ay maaaring magbago ng buo ng iyong pananaw tungkol sa Pasko ng Pagkabuhay. Mayroong isang lihim na nakatago, isang bagay na dahan-dahang natakpan sa paglipas ng mga siglo, ngunit nakatala ito sa mga pahina ng Biblia. Kung mananatili kang makinig hanggang sa dulo ng video na ito, maiintindihan mo hindi lamang ang tunay na pinagmulan ng Pasko ng Pagkabuhay, kundi pati na rin kung paano ibalik ang pinakapuro at pinakamakapangyarihang kahulugan nito. Maraming tao ang naniniwala na ang Pasko ng Pagkabuhay ay tungkol lamang sa muling pagkabuhay ni Jesus o isang tradisyon ng pamilya na puno ng mga modernong kaugalian. Ngunit alam mo ba na ang petsang ito ay may ugat sa isang pangyayaring naganap libu-libong taon na ang nakalilipas? Na bawat detalye ng pagdiriwang na ito ay tumutukoy sa isang mas malaki pa sa simpleng mga tradisyon. Sa video na ito, tatalakayin natin ang mga tunay na pinagmulan ng Pasko ng Pagkabuhay, kung ano ang talagang nangyari, at kung paano nagbago ang pagdiriwang na ito sa paglipas ng panahon. Maghanda para sa isang pagpapahayag na maaaring magbago ng paraan kung paano mo tinitingnan ang petsang ito magpakailanman. Para sa karamihan ng mga tao, ang Pasko ng Pagkabuhay ay isang bakasyon ng pagbabago at kasiyahan. Nagkikita-kita ang mga pamilya, nagsisilibing ang mga bata ng mga tsokolating itlog, at marami ang dumadalo sa mga pagsamba na ipinagdiriwang ang muling pagkabuhay ni Kristo. Pero paano nagsimula ang mga tradisyong ito? At mas mahalaga, ito ba talaga ay sumasalamin sa tunay na kahulugan ng Pasko ng Pagkabuhay? Ang katotohanan ay, sa paglipas ng mga siglo, ang Pasko ng Pagkabuhay ay hinubog ng iba't ibang kultura at impluwensya, na unti-unting lumalayo sa orihinal nitong biblikal na pinagmulan. Halimbawa, ang tradisyon ng mga itlog at kuneho ay walang kaugnayan sa orihinal na pangyayaring inilarawan sa Biblia. Marami ang hindi alam na ang mga kaugaliang ito ay nagmula sa mga sinaunang piyesta ng mga paganong nagdiriwang ng kasaganaan at pagdating ng tagsibol. Ang salitang Pasko ng Pagkabuhay sa Ingles, Easter, ay may koneksyon sa diyosang paganong si Eostre, isang diyosa na naugnay sa kasaganaan at muling pagsilang. Habang kumakalat ang Kristyanismo, isinama ang ilan sa mga kaugalian na ito upang mapadali ang pag-convert ng mga paganong tao. Ngunit sa paggawa nito, nagsimulang mawala ang tunay na kahulugan ng Pasko ng Pagkabuhay.
Ngunit kung ang mga tradisyong ito ay moderno, ano ang tunay na kahulugan ng Pasko ng Pagkabuhay mula sa simula? Ano ba ang ipinagdiriwang ng mga unang tagasunod ng Diyos? Upang masagot ang mga tanong na ito, kailangan nating balikan ang libu-libong taon na ang nakalilipas at unawain kung paano nagsimula ang lahat. Ang tunay na kwento ng Pasko ng Pagkabuhay ay nagsisimula bago pa ang muling pagkabuhay ni Jesus. Upang maunawaan ang kanyang tunay na kahulugan, kailangan nating balikan ang Lumang Tipan, kung saan ang unang pagdiriwang ng Pasko ng Pagkabuhay ay nangyari sa isang mahalagang sandali sa kasaysayan ng bayan ng Diyos. Itinatag ang Pasko ng Pagkabuhay ng Diyos noong ang mga Israelita ay mga alipin pa sa Egipto. Sa Exodo 12, iniutos ng Diyos na ang bawat pamilya ay magsakripisyo ng isang kordero na walang kapintasan at ipahid ang dugo nito sa mga haligi ng kanilang mga pintuan. Ang gabing iyon ay minarkahan ng huling salot sa Egipto, ang kamatayan ng mga panganay. Ngunit ang mga tahanang may marka ng dugo ng kordero ay naligtas, at ang gabing iyon ay nagsimula ng paglaya ng mga Hebreo. Ang mismong salitang Pasko ng Pagkabuhay ay mula sa Hebreong Pesach, na nangangahulugang ipagdaan o paglipas, na tumutukoy sa sandali kung saan niligtas ng Diyos ang mga tahanang Israelita at dinala sila mula sa pagkaalipin patungo sa kalayaan. Ang pagdiriwang na ito ay hindi lamang isang kaganapang historikal, kundi isang akto ng propesiya na tumutukoy sa mas malaking bagay. Ang Korderong Paskal ay isang simbolo ng tunay na kordero ng Diyos na darating ilang siglo ang lumipas, si Jesus Kristo. Sa Bagong Tipan, isinulat ni Apostol Pablo sa 1 Korinto 5:7, si Kristo, ang ating Korderong Paschal, ay isinakripisyo para sa atin. Ang huling hapunan na nakatala sa mga ebanghelyo ay direktang naugnay din sa Paskong Hudyo. Ang mga disipulo ni Jesus ay nagdiriwang ng piyesta ng Pasko ng Pagkabuhay nang ipahayag ni Jesus ang isang pambihirang bagay. Ang tinapay ay kumakatawan sa kanyang katawan na ibibigay, at ang alak ay kumakatawan sa kanyang dugo na ibubuhos. Tinutupad niya ang simbolismo ng Pasko ng Pagkabuhay mula pa sa simula. Mula sa puntong iyon, ang Pasko ng Pagkabuhay ay hindi na lamang isang pag-alala sa paglaya ng mga Israelita, kundi naging simbolo ng ganap na paglaya mula sa kasalanan sa pamamagitan ng sakripisyo ni Kristo. Ang dugo ng kordero sa mga haligi ay naging dugo ni Kristo sa krus, na nagbigay garantiya ng kaligtasan at buhay na walang hanggan sa lahat ng nananampalataya sa Kanya. Ngunit kung ito ang tunay na pinagmulan ng Pasko ng Pagkabuhay, paano nagbago ang pagdiriwang na ito sa paglipas ng mga siglo? Paano natin napunta mula sa kordero na isinakripisyo hanggang sa mga tsokolating itlog? Sa susunod na bahagi, tatalakayin natin ang malaking lihim na kaunti lamang ang nakakaalam tungkol sa pagbabagong ito. Sa paglipas ng mga siglo, ang Pasko ng Pagkabuhay ay dumaan sa malalaking pagbabago.
Ang nagsimula bilang isang sagradong kaganapan ng paglaya at kaligtasan ay unti-unting nabago dahil sa mga kultural at relihiyosong impluwensya. Sa paglago ng Kristyanismo sa Imperyong Romano, maraming paganong tradisyon ang isinama sa mga Kristiyanong pagdiriwang upang mapadali ang pagtanggap ng bagong pananampalataya ng mga paganong tao. Kaya naman, ang Pasko ng Pagkabuhay ay nagsimulang magsanib sa mga pagdiriwang ng tagsibol, mga simbolo ng kasaganaan, at mga ritual ng anihan. Ang mga kuneho at itlog, na ngayon ay mga sikat na simbolo ng Pasko ng Pagkabuhay, ay may pinagmulan sa mga kulto ng sinaunang mga paganong nagdiriwang ng kasaganaan at muling pagsilang. Ang mga elementong ito, sa paglipas ng panahon, ay naging bahagi ng kultura ng kanluran bilang bahagi ng pagdiriwang ng Pasko ng Pagkabuhay, na malayo na sa tunay na biblikal na kahulugan nito. Isa pang mahalagang salik ay ang pagiging formal ng Pasko ng Pagkabuhay sa ilalim ng Kristyanismong opisyal. Noong 325 C, sa Konseho ng Nisea, ang Pasko ng Pagkabuhay ay formal na inalis mula sa kalendaryong Hudyo at nagsimulang ipagdiwang sa isang tiyak na araw na itinakda ng Iglesia. Ngunit ano ang epekto ng pagbabagong ito sa mga Kristiyano? Naiwan ang tunay na kahulugan ng Pasko ng Pagkabuhay kapalit ng mga tradisyong hindi sumasalamin sa esensya ng itinatag ng Diyos. Sa susunod na bahagi, makikita natin kung paano muling buhayin ang tunay na layunin ng pagdiriwang na ito at igalang ang orihinal nitong kahulugan. Ang pagdiriwang na ito ay hindi lamang isang kaganapang historikal, kundi isang akto ng propesiya na tumutukoy sa mas malaking bagay. Ang Korderong Paskal ay isang simbolo ng tunay na Kordero ng Diyos na darating ilang siglo pa, si Jesus Kristo. Sa Bagong Tipan, isinulat ni Apostol Pablo sa 1 Korinto 5:7, si Kristo, ang ating Korderong Paschal, ay isinakripisyo para sa atin. Ang huling hapunan na nakatala sa mga ebanghelyo ay direktang naugnay din sa Paskong Hudyo. Si Jesus at ang kanyang mga disipulo ay nagdiriwang ng piyesta nang ipahayag niya ang isang pambihirang bagay. Ang tinapay ay kumakatawan sa kanyang katawan na ibibigay, at ang alak ay kumakatawan sa kanyang dugo na ibubuhos. Tinutupad niya ang simbolismo ng Pasko ng Pagkabuhay mula pa sa simula. Mula sa puntong iyon, ang Pasko ng Pagkabuhay ay hindi na lamang isang pag-alala sa paglaya ng mga Israelita, kundi naging simbolo ng ganap na paglaya mula sa kasalanan sa pamamagitan ng sakripisyo ni Kristo. Ang dugo ng kordero sa mga haligi ay naging dugo ni Kristo sa krus, na nagbigay garantiya ng kaligtasan at buhay na walang hanggan sa lahat ng nananampalataya sa Kanya. Ngunit kung ito ang tunay na pinagmulan ng Pasko ng Pagkabuhay, paano nagbago ang pagdiriwang na ito sa paglipas ng mga siglo? Paano tayo napunta mula sa kordero na isinakripisyo patungo sa mga tsokolating itlog? Sa susunod na bahagi, tatalakayin natin ang malaking lihim na kaunti lamang ang nakakaalam tungkol sa pagbabagong ito.
Sa paglipas ng mga siglo, ang pagdiriwang ng Pasko ng Pagkabuhay ay dumaan sa malalaking pagbabago. Ang nagsimula bilang isang sagradong kaganapan ng paglaya at kaligtasan ay unti-unting nabago dahil sa mga kultural at relihiyosong impluwensya. Sa paglago ng Kristyanismo sa Imperyong Romano, maraming paganong tradisyon ang isinama sa mga Kristiyanong pagdiriwang upang mapadali ang pagtanggap ng bagong pananampalataya ng mga paganong tao. Kaya naman, ang Pasko ng Pagkabuhay ay nagsimulang magsanib sa mga pagdiriwang ng tagsibol, mga simbolo ng kasaganaan, at mga ritual ng anihan. Ang mga kuneho at itlog, na ngayon ay mga sikat na simbolo ng Pasko ng Pagkabuhay, ay may pinagmulan sa mga kulto ng sinaunang mga paganong nagdiriwang ng kasaganaan at muling pagsilang. Ang mga elementong ito, sa paglipas ng panahon, ay naging bahagi ng kultura ng kanluran bilang bahagi ng pagdiriwang ng Pasko ng Pagkabuhay, na malayo na sa tunay na biblikal na kahulugan nito. Isa pang mahalagang salik ay ang pagiging formal ng Pasko ng Pagkabuhay sa ilalim ng Kristyanismong opisyal. Noong 325 CE, sa Konseho ng Nicaea, ang Pasko ng Pagkabuhay ay formal na inalis mula sa kalendaryong Hudyo at nagsimulang ipagdiwang sa isang tiyak na araw na itinakda ng Iglesia. Ngunit ano ang epekto ng pagbabagong ito sa mga Kristiyano? Naiwan ang tunay na kahulugan ng Pasko ng Pagkabuhay kapalit ng mga tradisyong hindi sumasalamin sa esensya ng itinatag ng Diyos. Sa susunod na bahagi, makikita natin kung paano muling buhayin ang tunay na layunin ng pagdiriwang na ito at igalang ang orihinal nitong kahulugan. Sa buong kasaysayan, ang Kristyanismo ay nakatanggap ng maraming kultural na impluwensya. Ilan ay mabuti, ang iba ay hindi gaanong maganda. Isa sa mga pinakamalaking pagbabago ng Pasko ng Pagkabuhay ay ang pag-aangkop nito sa mga kulturang kanlurang mundo, lalo na noong panahon ng medieval. Nang magsimulang sistematiko ng Simbahang Katolika ang maraming mga tradisyon nito upang gawing mas magaan at pamilyar ang relihiyon sa mga bagong nag-convert. Sa panahong ito, ang Pasko ng Pagkabuhay ay nagkaroon ng malakas na impluwensya sa mga kultural at sosyal na gawain. Halimbawa, sa panahong medieval, ini-encourage ng Iglesia ang paggamit ng mga itlog bilang simbolo ng muling pagsilang at buhay, na ikinakonekta ang ideya ng kasaganaan sa muling pagkabuhay. Ang mga kuneho naman, na kilala sa kanilang kakayahang magparami ng mabilis, ay iniugnay sa kasaganaan at muling pagsilang, na lalong naglayo sa Pasko ng Pagkabuhay mula sa orihinal nitong kahulugan. Gayunpaman, ang mga impluwensyang kultural na ito ay hindi lamang limitado sa Kristiyanong mundo. Ang mga pagdiriwang ng Pasko ng Pagkabuhay ay nagsimulang isama ang mga katangian ng mga sinaunang paganong piyesta na nagdiriwang sa siklo ng kalikasan, tagsibol, at ang pagbabalik ng liwanag. Sa paglipas ng panahon, ang mga adaptasyong ito ay patuloy na lumakas, kaya't nawawala ang espiritual na esensya ng Pasko ng Pagkabuhay sa maraming lugar.
Sa kabila nito, may mga ilang tradisyon ng Kristyanismo na nagpapanatili pa rin ng mga aspeto ng tunay na pagdiriwang ng Pasko ng Pagkabuhay, tulad ng mga vigil ng Pasko ng Pagkabuhay, ang pag-aayuno at panalangin, na tuwirang naugnay sa sakripisyo at tagumpay ni Kristo laban sa kamatayan. Gayunpaman, ang mga kaugaliang ito ay kadalasang pinalitan ng mga kaugalian na higit na sumasalamin sa mas maligaya at magarbong aspeto ng pagdiriwang. Kaya paano natin babalik sa tunay na layunin ng Pasko ng Pagkabuhay? Ang sagot ay nasa muling pagkonekta sa sakripisyo ni Kristo at pagninilay tungkol sa malalim na kahulugan ng araw na ito. Upang magsimula, maaari nating muling ituon ang Pasko ng Pagkabuhay sa Kordero ng Diyos, ang nag-alay ng kanyang buhay para sa ating mga kasalanan. Imbes na simpleng magdiwang ng isang piyesta, dapat natin gamitin ang panahong ito upang magnilay tungkol sa sakripisyo ni Jesus sa krus at ang kanyang tagumpay laban sa kamatayan. Itinuturo sa atin ng Ebanghelyo na si Kristo ang tunay na Kordero Paschal, ang kanyang dugo ay nagpupurify sa atin at nagpapalaya mula sa pagkaalipin ng kasalanan. Bukod pa rito, ang Pasko ng Pagkabuhay ay dapat maging isang oras ng espiritual na muling pagsilang, kung saan hinahanap natin ang mas malalim na relasyon sa Diyos. Maaari nating buhayin ang mga gawain ng pag-aayuno at panalangin bilang mga espiritual na pamamaraan na magpapalapit sa atin kay Kristo at tutulong sa atin na maunawaan ang kahalagahan ng kanyang muling pagkabuhay. Sa halip na mawala ng pokus sa mga simbolo ng kasaganaan, maaari nating alalahanin ang pangako ng buhay na walang hanggan na iniaalok ni Jesus sa atin sa pamamagitan ng kanyang muling pagkabuhay. Isa pang mahalagang hakbang ay ang pagtuturo sa mga susunod na henerasyon tungkol sa tunay na kahulugan ng Pasko ng Pagkabuhay. Hikayatin natin ang ating mga anak at mga apo na maunawaan na ang Pasko ng Pagkabuhay ay hindi tungkol sa mga kuneho at itlog, kundi tungkol sa tagumpay ni Kristo laban sa kamatayan at kasalanan. Sa paggawa nito, pinananatili natin ang buhay ng tradisyon ng pagdiriwang ng Pasko ng Pagkabuhay ng tapat at tapat sa salita ng Diyos. Sa ating makabagong lipunan, kung saan ang materialisasyon ng mga piyesta ay lalong nagiging kapansin-pansin, ang Pasko ng Pagkabuhay ay naging pagkakataon para sa malalaking komersyal na promosyon. Ang kalakalan ng tsokolate, mga laruan, at mga dekorasyon na may kaugnayan sa araw ay nakakakuha ng mas malaking espasyo kaysa sa Kristiyanong kahulugan ng muling pagkabuhay at kaligtasan. Gayunpaman, mahalagang tandaan na, sa kabila ng pagiging mababaw ng paligid ng Pasko ng Pagkabuhay, may mga komunidad ng Kristiyano pa rin na nagdiriwang ng araw na ito ng may pusong nakatuon sa biblikal na katotohanan. Ang mga iglesia at pamilya sa buong mundo ay patuloy na nagsasagawa ng mga vigil at mga pagdiriwang na pinapahalagahan ang sakripisyo ni Kristo at ang kahalagahan ng kanyang muling pagkabuhay.
Sa isang mundong puno ng mga distraksyon, mahalaga na muling itaguyod ang Pasko ng Pagkabuhay bilang pagkakataon upang magmuni-muni sa walang kondisyong pagmamahal ng Diyos at ang kapangyarihan ng pagbabago na hatid ng muling pagkabuhay ni Kristo. Kahit na ang mundong ating ginagalawan ay malayo sa kontekstong biblikal, ang layunin ng pagdiriwang ng tagumpay laban sa kamatayan ay nananatili pa ring pareho. Dapat matatag ang Kristiyano sa kanyang pananampalataya at magpatotoo, ng may kagalakan at pasasalamat, sa tunay na kahulugan ng Pasko ng Pagkabuhay. Ngayon na alam mo na ang katotohanan, paano mo pipiliing ipagdiwang ang Pasko ng Pagkabuhay? Ang tunay na kahulugan ng Pasko ng Pagkabuhay ay hindi matatagpuan sa mga tsokolating itlog o sa mga kuneho, kundi sa sakripisyo ni Kristo na nagdala sa atin ng kalayaan at buhay na walang hanggan. Ito ang pinakapuso ng pagdiriwang na ito. Kung ang mensaheng ito ay tumama sa iyong puso, ibahagi ang video na ito sa isang tao na kailangang malaman ang katotohanan ito. Sama-sama nating buhayin ang tunay na layunin ng Pasko ng Pagkabuhay at mamuhay ayon sa kalooban ng Diyos. At sa pagtatapos ng video na ito, iniimbitahan kita na magnilay ng malalim tungkol sa iyong relasyon kay Kristo at sa Pasko ng Pagkabuhay. Sa halip na basta sundin ang mga tradisyon, hanapin ang tunay na koneksyon sa sakripisyo at tagumpay ni Jesus laban sa kamatayan. Maghanap ng espiritual na muling pagsilang ngayong Pasko ng Pagkabuhay at hayaan mong baguhin ang tunay na kahulugan ng araw na ito ang iyong buhay. Ibahagi ito sa iyong pamilya at mga kaibigan. Sama-sama, maaari nating baguhin ang paraan ng ating pagdiriwang ng Pasko ng Pagkabuhay at gawing isang tunay na oras ng pagsamba at pasasalamat sa Kordero ng Diyos.